Mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Iminungkahi ni Mayor Beverly Dimacuha sa Local Health Board ng pamahalaang lungsod ng Batangas na pag-aralan ang pagpapasa ng isang resolution na mabigyan ng pagkakataon ng mga customer ng mga fast food restaurants na makapag-request kung gaano kadaming asin o asukal ang ilalagay sa kanilang mga inumin at pagkain. Ang suhestyon ay isinagawa sa pagpupulong ng Local Health Board. Ayon kay Mayor Dimacuha, ginagawa na ito sa ibang bansa at ilang kainan sa Maynila at nais niyang pag-aralan ito ng komite na maipatupad sa lungsod. Malaking tulong anya ito sa mga consumer upang makontrol ang kanilang sugar at salt intake, lalo na kung sila ay health risk tulad ng diabetes at hypertension. Samantala, dalawang komite ang binuo ng Local Health Board sa naturang pagpupulong upang masiguro na makapagbalangkas ng mga resolusyon na may kaugnayan sa higit na pagpapaunlad ng healthcare system ng lungsod. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.